So, tinignan ko yung ano, may nag-forward kasi sa akin. Sabi niya, "Coach, tignan mo yung comment section ng sa ano, ICC ng Facebook." Oh, ito na. Di tinignan ko. Ah, ito, ayan, oh, 4 hours ago. Ayan, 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 ayan. Ayan, oh. Oh, ayan, ICC yan, oh. Verified yan, oh. Verified, di ba? Tignan natin yung comment section. Oh, di ba? Free Duterte in Jesus' name. Bahala kayo dyan! <laughs> Bahala kayo dyan! Oh, sabi, <laughs> oh, bring him home. Oh. Meron pa ako mga nakita kanina eh. Wait, kata. Meron pa ako mga nakita kanina, yung binayaran daw ng Marcos administration ng ICC. Oo, natawa ako doon. Nasaan na ba yun? May ano pa, "Lord, hear our prayer for Tatay Digong." Eh, hindi ka naniniwala sa Diyos yung si Tatay Digong niyo eh. Sabi niya, "Who is this stupid God?" <laughs> Di ba? Di ba yun ang sinabi ni Digong? Oh, wag niyo itatanggi yun, mga kababayan. Legit yun. <laughs> Mga bobo. <laughs> Nawala na. Natabunan na. Pero may mga nakita ko kaninang comment dito. Ang sabi nila, ano, binayaran daw ni Bongbong Marcos ng trilyones ang ICC prosecutors. Kanino ba nanggaling yun? Alam niyo, mga kababayan, ang tatanga nitong mga DDS na to kung maniniwala sila doon. Sa bagay, di ako magtataka kung maniniwala sila doon kasi gano'n sila katanga. Pero, ayun o, I almost cry, please bring him home. <laughs> Anyway. <laughs> Sino to? Mika, sino to? Shout out kay Mika Aubrey Angeles Kawauchi. Word of the day, failed, denied, and rejected. Ay, gusto ko yan. Pero sa kanya, hindi siya happy kami, happy kami. <laughs> Ay. Pero ang pinakamatinding reaksyon, mga kababayan, ito yung kay Omar tsaka yung kay Harry. Oo.
Oo. Hi. Kong Omar, hello. Pasensya na ngayon lang tayo nakita dahil ako'y naoperahan, no?
Kumusta na?
Oo.
Kumusta na?
Okay naman, pero nandito pa rin tayo para kay Tatay Digong, no?
Wait lang guys. Sorry ah. Kasi 'di ba ang lakas mang-asar ni Pulong kay ano kay Sandro Marcos, 'di ba? Charis daw, Charis. Charis. Eh, anong tawag niyo dito kay Omar? <laughs> Di ba? <laughs> Sorry ah. Kung si ano, kung si Sandro Marcos, Charis, anong tawag dito?
Saan po tayo nalulungkot, no? Pero ako naman, eh, talagang sinasabi ko, politika talaga itong hukuman nito, no? Mensahe lang po kay Tatay Digong.
Well, and sa ano man, sa ayaw ko man i-contradict ang findings ng appeal court. Kaya ako, everyday ko makita ang lolo ko habang nandito ako. 100% sure naman ako na hindi naman talaga siya risk kahit kanino. Half the time, di niya alam na nasa loob siya. Half the time, di niya alam ang dahilan bakit siya nasa loob. So, hindi ko alam anong risk meron doon.
Ano? Half the time, hindi alam ni Digong na nakakulong siya. Tapos half the time, hindi niya alam na nasa Netherlands siya. Pero nakakapirma siya ng waiver. Di ba? Pero nakakapirma siya ng waiver na hindi siya a-attend ng hearing. So, ibig sabihin, naiintindihan niya yung binasa niya. Tama naman, di ba?
Naiintindihan niyo yung binasa niya. Kasi nakapirma siya sa waiver eh. Pero hindi niya alam na nakadetain siya sa Netherlands. Bakit? Mukha bang Pilipinas sa Netherlands? Mukha bang bahay niyo yung detention center? Di ba? Come on. Yung drama niyo, DDS lang nauuto niyo eh. Tuloy.
Well, ako po, iba. Maling-mali po yung desisyon na yon.
Lalo ikaw.
Kahit anong sabihin nila, no?
Hindi talaga, mali talaga.
Wala pong katuturan talaga yung desisyon na yon.
Pero ikaw, sabi nila
Ah.
Oo nga po.
na may doctor, di ka palitan dahil may doctor's note na ano na lang siya, na 80 years old na.
Oo. Oo, tapos <laughs> meron.
Di na talaga, paano siya naging flight risk?
Correct. Correct. At saka natutumba na, na pumatama ng ulo sa sahig.
Di talaga siya payagan maglipad.
At ewan
So,
O, di ba? Nauuntog na raw, tumatama na raw yung ulo sa sahig. Kayo kasi hindi kayo marunong, hindi kayo nakikipag-cooperate sa legal team ni Digong, kaya kayo nagagalit. Kaya kayo natatalo, hindi kayo nakikipag-cooperate. Sinabi na nga na huwag kayong gumawa ng fake news, gawa kayo ng gawa ng fake news. Sinabi na nga na hindi nauntog, hindi nadapa, hindi nabagok, walang nangyari kay Rodrigo Duterte. Tapos ngayon sa Harry Roque sabi, eto na, nauuntog-untog na, nababagok na, blah, blah, blah. Hindi, nandiyan kasi talaga sa Mary's Vlogs, nandiyan kasi si Harry Roque. Si Harry Roque nag-i-interview. Mm-hmm. Di ba? Si Harry Roque nag-i-interview. Sabi ni Risa Franco, "Coach, yan ba anak ni Pulong? Ang pangit eh." Oo, ito yung panganay yata ni Pulong, si Omar. Si Omar Duterte, yung panganay yata. Oo. <laughs> Grabe, grabe naman siya sa makapangit. Totoo naman kasi. <laughs>
ko ba?
mabigat ang feeling.
Hanggang kailan ka dito, Kong?
Hanggang this weekend na naman.
Akapin niyo po si Tatay Digong para sa aming lahat.
Mamaya magkita naman kami.
Sabihin ninyo na bumangon ako from my sick bed para dito sa araw nito.
I'm sure na kilala ko lolo ko, ano naman yun.
Hindi siya pinapakinggan.
Strong, strong figure naman siya. Alam niya na tinatanggap niya ito talaga na senaryo na hindi talaga yan mag-run. Pero ako bilang ako, mahirap rin sa akin kasi matanda na talaga lolo. Maybe 5, 7 years, hindi natin alam.
Hindi po binigyan ng, oo.
Shorter than that, sana naman longer than that. Limited time na lang meron. So, sana pinagbigyan na lang time para sa pamilya niya. Wala naman i-consider ang health niya, wala rin. Hindi ko alam ano pang i-consider nila. Ang age niya, yun na lang ba? Kailangan i-consider.
Hindi po nila binigyan yung apila na maging makatao o humanitarian grounds. Your thoughts?
Ang laki-laki ng, kung first time mo mapasok sa entrance, kalaki-laki na kasabi humanitarian court. Hindi ko alam saan banda doon sa appeals chamber nila na may humanitarian na reason para i-deny siya interim release.
Congressman Omar, what is your reaction to the
No, of course, it's a bit gloomy, especially with the weather right now. It's befitting. As you know, my grandfather's 80 years old. I don't see the risk. They're telling the defense team that they failed to see grounds on his interim release appeal.
Paulit-ulit, no? 8 years old, 8 years old. Alam niyo mga kababayan, if age can absolve one of criminal liability, edi marami nang naabsuelto mga kriminal na matatanda.
Alam nyo kasi, ang basis ho ng criminal liability ay hindi po yung paawa. Nung inaresto, nung panahon ni Rodrigo Duterte, may inaresto ang mga pulis na 80-year-old. 80 or 90. Dinetain pa yon, mga kababayan. Bakit? Dahil nagnakaw siya ng mangga sa puno ng kapitbahay. We called it justice. Ano sabi ng Malacanang? Ano sinabi nila Harry Roque? Nagnakaw siya eh. Di ba? Nagnakaw siya eh. Eh ito. Itong matandang to na 80 years old na naging sanhi ng pagkamatay ng at least 20,000 individuals. Walang criminal liability dahil 80 years old? No. No, criminal liability is based on acts. Acts or omissions that result in the violation of the Revised Penal Code. Well, in this case, RA 98, I mean, 9150, RA 9150 ba? Yung International Humanitarian Law. So, or 9850, either of the two. I forget. Dami ko binabasa ang RA eh. Ay, 9851. <laughs> Ay, ayan, talaga, salamat Uncle Hongji. RA 9851. Yan. So ayun. Ganun lang naman kasimple yun eh. Kung hindi niya iniutos na ang mga Pilipino na na gumagamit ng illegal na gamot at ang mga nagtutulak na ito eh patayin, di walang ganito. Di ba? Kaso dinala niyo yung angas niyo ng Davao City, dinala niyo sa national eh. Akala niyo pag-aari niyo yung buong Pilipinas. O di ano nangyari sa inyo? O di kulong si Rodrigo Duterte. Ganun lang talaga yun. That's how justice works. Di ba? Anong sabi ni Rodante Marcoleta? Dura lex sed lex, the law may be harsh but it is the law. Oh. Hindi Durex ha. Hindi Durex sed lex. Hindi ganun. Oh, Dura lex sed lex. Oh. The law may be harsh but it is the law. Ganun lang. Ganun lang naman kasimple ang usapan. Ngayon, you cannot demand, tawag dito, you cannot demand from a court to act on a humanitarian request, lalong-lalo na kung naaalagaan naman nila ng maayos. Di ba? Why will you compel a court Dito nga sa Pilipinas eh, nung hindi nagustuhan ng sambayanang Pilipino yung desisyon laban kay Sara Duterte, anong ginawa ng Pilipinas? Nag-motion for reconsideration. File kami ng motion for reconsideration. Check nyo ulit, baka mali yung facts nyo. Di ba? Ganun kasi ang sistema ng batas. Ngayon, mga kababayan, dininay na yung una nilang request. Ito na yung apela nila. Ito na yung quote-unquote motion for reconsideration. Kasi walang ganun sa ICC apparently. You cannot appeal on an appeal. <laughs> So, dito sa Pilipinas, kapag na-dismiss pag na-deny yung appeal mo, pwede ka pang mag-file ng motion for reconsideration. Pag na-deny yun, saka lang pwedeng umusad sa appellate court or sa Supreme Court, whichever is the case. So, ganon. Dito pala sa ICC, walang ganon. Pag na-dismiss na, diretso ka na sa appellate court. So, medyo mas mabilis nga naman siya. We cannot demand the ICC to provide, to concede to your request for humanitarian grounds kung wala namang napakitang ebidensya na kailangan gawin yun. Kasi haka-haka lang naman yung 80 years old, 80 years old, blah, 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 80 years old, blah, blah, blah. 80 years old, nakakapambabae pa. Nakalang tipak. Yung lolo ng misis ko eh, 80 years old yun eh. Lakas pa, nakakapagsaka pa. Di ba? Wala kasi sa edad yan. Ang problema, hindi nakapagpakita ng ebidensya. Di ba yung word of the day nga eh? The defense failed. The defense failed to show na meron talaga, na kailangan ng humanitarian grounds to provide the interim, to grant the interim release for humanitarian grounds. Pero ano, ito naman, tingnan naman natin yung reaction ng PDP. Ito naman, reaction to ng PDP Laban. No? Panoorin natin.
Ang ICC Appeals Chamber ang request for interim release ni FPRRD. Tanggap naman ito ng kanyang partido. Yan ang agenda report ni Pierre Pastor live mula sa PDP headquarters sa Santa Mesa, Manila. Pierre, kamusta ang sitwasyon dyan?
Pinky, tanggap nga ang desisyon pero syempre nabalot ng lungkot itong headquarters ng PDP Laban dito sa Santa Mesa, Manila. Nang lumabas ang desisyon ng ICC na hindi papayagan ng interim release ni FPRRD. Nagdesisyon pa nga ang dating Pangulo na hindi na humarap sa ICC Appeals Chamber para dito at ang kanyang abogado na si Nicholas Kaufman ang nagrepresenta sa kanya. Nag-vigil pa, Pinky, ang ibang miyembro dito magmula pa kagabi hanggang kanina at dumating ang may 100 mga miyembro para manalangin na maging positive ang desisyon ng ICC at mag-grant ang interim release ni FPRRD.
Umalis din naman ang mga tao dito kanina at maghapon na iilan lamang ang naiwan. Gayunpaman, may naganap na tuloy-tuloy na online program hosted by some members. May mga supporters na nagbigay ng kanilang pahayag, testimonials and prayers para kay Duterte. Nagsidatingan din naman ulit ang ilang supporters bandang hapon, kabilang na dumating dito si Attorney Martin Delgra. At ito ang kanyang naging pahayag kanina bago pa man ang pagbabasa ng desisyon.
Obviously, we have been praying that that would be granted, even on humanitarian consideration. Kasi yung tatlong bagay, the three points that they have raised, especially by the prosecution, which resulted to the denial of the application. They call it application there, but under Philippine setting, we call it motion for interim release or motion for bail kung dito sa Pilipinas. Kasi nga
Wala namang bail. Hindi naman nagbe-bail sa ICC, walang, kasi lahat sila may pera. Call it as it is. Huwag na ang dami pang drama, di ba? Call it as it is. It's an application for interim release. Ba't nag-iimbento pa ng terminology? Attorney naman, huwag na natin guluhin ang kwentuhan. Huwag na natin guluhin ang kwentuhan. Let's call it as it is. Iimbento pa ng kung ano-ano eh.
Raw, flight risk siya or he might tamper either documentary or testimonial dun sa ebidensya. Wala na po siya sa poder. Matanda na po yung tao. And you cannot account the acts of other people, no? Insofar as the accused is concerned.
Huh? Talaga ba, attorney? Talaga ba, attorney? Paano yung conspiracy? Sabi niya, you cannot account the actions of others. Oo, hindi raw kailangan. Hindi raw pwedeng gamitin ang tawag dito, ang mga ginagawa ng ibang tao para husgahan o magdesisyon sa kaso ni Rodrigo Duterte. Eh wait lang, paano kapag may conspiracy? 'Di ba? Sa conspiracy, the act of one is the act of all. Kahit magkakaiba sila ng acts. 'Di ba? Paano pag may conspiracy, 'di ba, Attorney Martin? Paano pag hindi nakita ng ICC yun? Ang sabi lang naman ng ICC, the possibility should exist. Anyway, puntahan natin yung decision. Kasi ang dami nilang sinasabi na kabalbalan eh. Ang gusto nila, mga kababayan, dito sa Pilipinas, their audience is not ICC, definitely. Kasi wala namang pakialam ICC sa kanila. Ang audience nila, mga kababayan, tayo mga Pilipino. Ang gusto nila, papaniwalain tayo sa version nila ng katotohanan. Well, wala palang ganun, no? Wala palang your truth, my truth. Pasensya na po ah, pero hindi kasi ako naniniwala sa my truth or your truth, my truth. I don't believe that BS. There's only one truth. And it cannot be perceived differently from either side. There's only one truth. It's either you believe it or not. But Yan nyo ah. Ito kasi ang sabi ng ICC. In-explain naman nila na maayos eh. Pero syempre, hindi iintindihin to or hindi ipapakita ito ng partido ni Rodrigo Duterte. Sabi, whether the pretrial chamber erred in law by relying on hypothetical and non-specific risks to find that continued detention is warranted. Ito yung palagi nilang sinasabi pat ng mga DDS na paano pa siya makakatakas? Matanda na siya, blah, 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 blah. Yun yung hypothetical and non-specific risk. Oo, na hindi naman sigurado ang ICC kung tatakas ba siya. Matanda na nga, paano pa makakatakas, blah, blah, blah. Sabi ng defense ni Attorney Kaufman, the pretrial chamber erred in law by relying on the hypothetical and non-specific risk to find that continued detention of Mr. Duterte is warranted. The defense argues that the pretrial chamber misapprehended the applicable legal standard by allowing itself to be guided by possibility alone and interpreted the standard to mean that any suggestion, however unsubstantiated, may give rise to the possibility of risk. So parang medyo sarcastic dito si Nicholas Kaufman sa ICC. Parang sinasabi niya, eh hindi nga kayo sure eh kung mangyayari yung sinasabi nila. Eh nag-joke lang naman si Sara Duterte na i-prison break natin yung ng Pilipino yung tatay niya. Nagjo-joke lang naman siya nung sinabi niya yun. Hindi naman tayo sigurado na yung mga kaibigan niya eh tutulungan siyang tumakas, blah, blah, blah. Hindi naman tayo sure doon. All of these are hypothetical. Ano ba naman kayo, ICC? Yun ang sinasabi ni Nicholas Kaufman. Anong sagot ng ICC? Ah. Asan na ba yan? Ayan. The Appeals Chamber recalls that in determining whether the conditions pursuant to Article 62 of the statute have been met, a chamber must find that detention appears necessary. Ayun. Ibig sabihin, hindi naman kailangan na meron talagang posibilidad or meron talagang plano na itakas. Oo, hindi obligasyon ng prosecution ng ICC na ipakita na, oh, ito may ebidensya kami, may mapa, gusto talagang tumakas, nakipag-usap sa ganitong tao, itatakas siya, ito gagamitin daw yung Gulfstream ni Zaldy Co, ganyan. <laughs> Et cetera, et cetera. Ganon. Hindi kailangan gawin yun. Okay na raw yung magmukhang kailangan. Appears necessary. In this regard, the Appeals Chamber has found that a determination shall be made concerning the possibility and not the inevitability that one of the events listed in Article 58(1)(b) of the statute will occur. And that is the responsibility of the relevant chamber to weigh the evidence before it pursuant to the relevant standard. So, ang titignan daw talaga, mga kababayan, ay yung posibilidad. Kaya bang gawin? May kakayanan ba? Pwede ba talagang mangyari? Hindi yung mangyayari siya. Inevitable, mangyayari talaga yan. Hindi yun ang titignan natin. Ang pag-uusapan natin is kung pwede ba. Pwede ba? Pwede ba siyang tumakas? Pwede ba siyang gumamit ng kanyang network? The answer is yes. Anong sinabi ng ICC?
Ito sabi. In relation to the first document, the Appeals Chamber notes that this document indeed does not mention Mr. Duterte himself as being directly involved in briefing individuals. O yan. Ito yung sagot kay Martin Delgra. Sino sinasabi niya na, eh, aba, bakit sisisihin si Rodrigo Duterte doon sa galawan ng ibang tao? Sinabi rin naman ng Appeals Chamber. Alam naman namin na hindi siya diretso na ikipag-usap dito sa mga tao na to. It refers, however, to Mr. Duterte's close associates, including, hindi sinabi yung pangalan, <laughs> telling individuals to remain loyal to him and that whoever that person is. The Appeals Chamber finds that it was therefore not unreasonable. Ang pangit ang double negative, no? Not unreasonable. Pwede bang ano na lang, not reasonable, for the pre-trial chamber to rely on this document for the above finding. In any event, the Appeals Chamber observes that Mr. Duterte's alleged involvement in briefing individuals is but one of the factors that the pre-trial chamber took into account to support its conclusion on Mr. Duterte's propensity to interfere with investigations against him. Hindi ito nasagot ni Kaufman. Ang sinasabi dito, eh meron ng dokumento, ipinapakita si Rodrigo Duterte kasama ang kanyang mga close associates. Ang sinasabi niya, maging loyal kayo sa akin, tsaka kay. Eh, hindi sinabi yung tsaka eh. O di doon pa lang, ibig sabihin, kaya niyang gumawa, kaya niya mag-abscond, kaya niyang takasan ang korte. Meron pa. Aha. Hindi, absconding na pala yan. Ito yung ano ngayon, word of the day. Defense has failed. Oo, yan yung word of the day. Ito pa, yung sa network of supporters. And ito, mga kababayan, ito yung nagpapatunay, if anything else, kayong mga DDS ang sumira sa mga pangarap ng Tatay Digong nyo. Kung nanahimik kayo at wala kayong sinabi, walang problema. Kayong mga DDS, kayong mga anak, kayong mga apo ni Rodrigo Duterte. Kayo may kasalanan eh. Hindi nyo nagigets? Hanggang ngayon ba hindi nyo pa rin naiintindihan? Kailangan ba talaga isaksak to sa mga kokote nyong lahat? Sabi, regarding the defense's arguments on the notion of a network of supporters, the Appeals Chamber recalls that it has considered that it is sufficient for a chamber to establish that it is possible that a suspect had the necessary assets to abscond. Ibig sabihin, basta meron siyang kakayanan na takasan ng korte. <clears throat> And that there is a risk that a suspect has the financial means to abscond on the basis of concrete evidence. Moreover, The existence of a political party that supports the detained person is a factor that is relevant to the determination of whether the continued detention appears necessary under Article 58, 1BI of the statute because such support could indeed facilitate absconding. Anong sinasabi dito? Hoy, PDP Laban, kasama pala kayo sa mga naging konsiderasyon para i-deny ang interim release. Press con pa. Kasalanan nyo. Isa kayo sa mga factors kung bakit dininay. Bakit? Sabi ng korte, the existence of a political party that supports the detained person is a factor that is relevant to the determination of whether the continued detention appears necessary. Kasi kaya niyo siya itakas. Kaya niyo siya itakas. So itong pagsasalita niyo ng ganito, PDP Laban, yung mga ganitong statement niyo, pinapakinggan pala to ng ICC. Isa pala kayo kasi sa mga dahilan kung bakit kailangan, kaya na-deny yung interim release. It is further recalled that the existence of a support network and financial means may be relevant to determining whether there is risk that a person may evade justice or interfere with the investigation, and that access to international contacts could provide the means to enable a suspect to abscond, whether or not there was evidence that the suspect would actually utilize such contacts. Sino kaya yung international contacts na yan? Vladimir Putin? Xi Jinping? <laughs> Sino pa ba? Kim Jong-un? <laughs> Basta komunista eh, no? Basta komunista, best friend ni Digong. Oo, drama-drama lang yung NTF-ELCAC. Kunyari, galit siya sa komunista. Hindi, di talaga siya galit sa komunista, guys. <laughs> Oo. So, alam din ng ICC na itong si, ano, uy, pwede rin, Michael Yang. Oo, kriminal yan. O, di ba? Alam din, mga kababayan ng ICC, na itong si Rodrigo Duterte ay may mga known associates. May mga associates who are able to help him escape.